Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, ikalawang araw sa buwan ng Disyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala sa atin pong karagdagan pang mga balita, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, Mindanao. Isang uri ng sakit sa balat na tinawag na varicella or chickenpox ang dumapo sa isang twenty-siyete anyos na babaeng taga Barangay Masao, bayan ng Malabang, Lanao del Sur at hindi monkeypox. Ayon ito kay I P H O Integrated Provincial Health Office Chief na si Doctor Ali Nadermi Nalang base sa confirmatory result na kanilang tinanggap mula sa R I T M Research Institute for Tropical Medicine. Kung balikan, na-admit sa Maypakpak Medical Center, Marawi City ang naturang twenty-siyete anyos na nagdalang tao na may kahalintulad sa monkeypox gaya ng pamamantal, mahirap huminga at hindi nawawalan ng lagnat. Kung kaya't dahil dito, nagpadala ang I P H O Lanao del Sur ng blood sample sa R I T M upang makasiguro. Resulta, negatibo. Sa kaugnay na ulat naman, nanawagan ang I P H O Lanao del Sur at ang Ministry of Health Bangsamoro Autonomous Region in Muslims Mindanao na kaagad magtungo sa pinakamalapit na health center sa kanilang lugar kung may mga karamdaman, lalo na sa mga nagdalang tao, upang masuri ang mga kadahilanan ng karamdaman at higit sa lahat ay maiwasan ang fake news. Pinayuhan din ng Ministry of Health at ng I P H O na magsuot ng face mask sa mataong mga lugar. Willie de Lima Ramos, C M N Roving Reporter Mindanao, Radyo Kalikasan ng Objective Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala, pag-uulat